Hinahamon ko yung gumawa niyan. Oh, Mr. Talibong, alam ko nanonood po kayo sa akin. I challenge you, sapagkat yung confraternity version ay nanggaling sa Latin Vulgate at saka doon sa Greek, oh, sa Griego, ipakita po ninyo na sa Greek at doon sa Latin Vulgate nakalagay ay Iglesia Katolika Apostolika Romana doon sa Mateo 16:18. Ipakita nyo. At tinitiyak ko po sa inyo, lalo kayong
Ayan, mga kapatid, nakita niyo na. Hindi pala public debate ang hamon ni Sandoval. Ang hamon ni Sandoval ay ano daw?
Ipakita po ninyo na sa Greek at doon sa Latin Vulgate nakalagay ay Iglesia Katolika Apostolika Romana doon sa Mateo 16:18.
Napansin niyo ba yung hamon niya? Hindi yon public debate. Ipakita ko lang sa Grego, sa Latin, nakasulat umano ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Ang tanong, pinag-isipan kaya itong mabuti ni Sandoval bago siya nagtanong? Imagine, ano yung hamon niya?
Hinahamon ko yung gumawa niyan. Oh, Mr. Talibong, alam ko nanonood po kayo sa akin. I challenge you, sapagkat yung confraternity version ay nanggaling sa Latin Vulgate at saka doon sa Greek, oh, sa Griego, ipakita po ninyo na sa Greek at doon sa Latin Vulgate nakalagay ay Iglesia Katolika Apostolika Romana doon sa Mateo 16:18.
Oh.
Ipakita nyo. At tinitiyak ko po sa inyo, lalo kayong
Oh, see? Talagang di niya pinag-isipan. Imagine ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana na lumabas sa kanyang bibig. Tagalog yan. Pagkatapos, ipakita na nakasulat sa Greek at sa Latin. Pinag-isipan kaya niya na ang Tagalog ay hahanapin doon sa Greek at sa Latin? Of course, sa Grego, Kago disoy ligo hotiso ie Petros kay epitaute Petra oikodomiso monte ecclesia. Yun ang nakasulat. Sa Latin, et ego dico quiato es Petros et super ham Petram edificabo ecclesiam meam et porta inferni praevalebut adversus eam. Sa Aramaic, ap ina amar nalak dato kipa wel hadi kipa ebne liti. Pero siguradong magpapalakpakan sila. Eh wala palang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana.
E Greek ang hinahanap niyo. Pagkatapos Tagalog yung hahanapin sa Greek at Latin. Pero merong salin na mabasa natin. At iyon ang sinabi ninyong deception, di matanggap niyo. Halimbawa, ginamit ninyo ang pangalang Church of Christ. Ano yan sa Grego? Ecclesia to Christo. Pero ano ang nakasulat sa Romans 16:16? Ecclesia Pasay to Christo. Churches of Christ. Oh, maghanap ka ng Greek na may Greek na salin na Ecclesia to Christo. Di po ba wala? Pero ginagamit ninyo. Ating tatalakayin ito, mga kapatid, sa pagkakataong ito, hindi public debate ang kanyang challenge. Yun lang. Ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana, hanapin ko daw sa Greek. Samahan niya ko. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome. Ito inyong lingkod, Br. Wendell Talibong, muli makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin ating mga suking taga-subaybay, huwag kalimutang pindutin ang like sa ating live. At huwag din kalimutang mag-subscribe kung bago ka lang at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Sa lahat nating mga suking taga-subaybay, welcome. At acknowledge natin ang pumasok, si Muslim Islam, si Andrew Anda, Salvador Evangelista. Kumusta kayo? At sa lahat natin. Si Father Darwin papasok ngayon, antabayanan ninyo, mga kapatid. Pero ating tatalakayin muna ito, si Current Events PH, mga kapatid, no? Ang hamon ni Sandoval, hindi sa public debate. Ang hamon ni Michael Sandoval ay ipakita ko sa Greek at ipakita ko sa Latin na nakasulat ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Kaya nga, Di ba katawa-tawa na ang Tagalog hahanapin sa Greek at sa Latin?
Hinahamon ko yung gumawa niyan. Oh, Mr. Talibong, alam ko nanonood po kayo sa akin. I challenge you. Sapagkat yung confraternity version ay nanggaling sa Latin Vulgate at saka dun sa Greek, oh, sa Griego, ipakita po ninyo na sa Greek at dun sa Latin Vulgate nakalagay ay Iglesia Katolika Apostolika Romana dun sa Mateo 16:18. Ipakita nyo. At tinitiyak ko po sa inyo, lalo kayong
Oh, see. Ibalik natin sa kanya. Aber, pakita mo. Pakita mo, Sandoval, na may nakasulat sa Greek, Ecclesia to Christo. Sa pagtanggap ninyo sa Church of Christ, mabasa ba yung Ecclesia to Christo sa Greek? Di ba? Oh. Pero, sabi niya, di daw umano mapasa, ha? Pero tatalakayin natin sa susunod yan, mga kapatid. Dahil isa sa mga paulit-ulit nila na di na nakamove on ay isang pandaraya ang paggamit sa naturang salin. Halimbawa, mga kapatid, meron tayong ginamit na salin. Ano yung salin na yan? Oh. Halimbawa, ang Confraternity. Oh. Itong Confraternity Bible, ito ay makita natin. Ito ang binasa ng moderator. Pagkatapos, inilabas nila doon sa TV, Net 25, ito. Pinakita nila, pinalitaw nila na tampered. Kaya nga, yun ang mabasa. Oh. Ngayon, kung mapansin ninyo, mga kapatid, dahil gusto talaga sila letra por letra, ginamit natin ang salin na Protestante. Ito halimbawa, no? Bakit? Dahil kung tingnan natin sa John chapter 10 verse 15, verse 16, ito ang nakasulat. "And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. The Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal church."
Ano ang palusot nila dito? Eh, Protestant salin yan. Dahil mabasa natin yung taliwas sa kanilang sinabi na hindi Kristiyano ang Katoliko. Ang mabasa natin dito sa Romans chapter 11 verse 12, ito, "And if the Gentiles have been so great gainers by occasion of the sin and fall of the Jews, how much more when they shall become Christians will they add to the glory and greatness of Catholic Christian Church?" Ano ang palusot nila dito? E tingnan nyo, talibong, yung nakasulat sa Revelation chapter 13. Sabi ni Richard Baxter, ang Papa daw ang katuparan sa halimaw. Oh. Kaya tanggapin mo ba yan nakasulat? Oh, yon ang kanilang palusot. Natural, isinulat talaga yan ni Richard Baxter na ang Papa ang halimaw tulad sa INC. Pero, kahit isinulat niya dahil anti-Katoliko, ba't ginamit natin? Hindi naman siya Katoliko. Ba't ginamit natin ang naturang salin? Dahil kahit siya ay anti-Katoliko, tulad sa INC, di nila maiiwasan na isulat kahit anti-Katoliko na ang Catholic Church ay Kristiyano tulad sa INC. Di po ba? Kung gusto talaga nila, yung mabasa sa Biblia, hindi mabasa sa Biblia, di pwedeng paniniwalaan. O, sige. Dahil yon ang kanilang argumento. Now, ibalik natin sa kanila. Batay sa kanilang argumento, hindi mabasa sa Biblia, di pwedeng paniwalaan. Di po ba? Yon talaga ang argumento ng mga INC. O, balik natin ang inyong Pasugo Magazine. Eto. The Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Although writers and historians continue to treat both as synonymous. Tanong, anong salin sa Bible? Dahil di ninyo paniniwalaan, pag gagamit tayo ng history, dapat ang history ay nakasang-ayon sa Biblia.
Oh. Hindi taliwas sa Biblia. Nang sinabi ng mga INC na the Catholic Church has thoroughly become the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Anong salin sa Bible na mabasa yan? Wala. Kahit isa. Pero isinulat nila. Ba't ginamit namin? Siguro, tanong nila, ba't ginamit ninyo? Di po ba ang INC anti-Catholic naman? Yes, ginamit natin yan. Dahil kahit pa anti-Catholic sila, mga kapatid, ha? Abay, di pala nila maiwasan ang tindig at pagsabi na ang simbahang Katoliko, siya ang unang iglesia ni Kristo. Kahit nga si Sandoval, sinabi yan ni Sandoval. No? Anong sabi ni Sandoval kaugnay sa simbahang Katoliko? Eto.
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusi pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Oh, so para sa inyo, kailangan talaga na may mabasa sa Biblia. Nang sinabi ni Mr. Sandoval dito na ang Iglesia Katolika, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Tanong, sige nga, dahil pinakita na natin yung Greek na sabi niya, kung ano ang nakasulat sa Greek, kago desoy, lego hotiso, iye Petros, kay epitaute Petra, oikodomiso monte Ecclesia. Sa Latin ang nakasulat, et ego dico quiato is Petros, et superam Petram edificabo ecclesiam iam, et portae inferno praevalebant adversus eam. Sa Aramaic, ap ina amarnalak dato kipa, wi alhadi kipa ebne liti. Pero meron bang salin na nabasa natin? Meron. Ang sabi nila, ito daw na salin dahil mabasa ay tampered na salin. Kaya, may ginamit din tayo na Protestante dahil para sa kanila tampered. Oh, asan ba yun? Ito pa. Ito pa na salin, Protestante din ito. Oh, ano ang mabasa sa John chapter 10 verse 16. Sa salin na ito. O, napansin niyo ba? Protestant ito, pero mabasa natin diyan, mga kapatid, one holy Catholic Church under me, their one only head. Oh, meron ding mabasa sa Protestante. Oh. Sa mga naghahanap na letra por letra, mabasa. At dahil sa paggamit natin sa confraternity, pinanindigan talaga nila, hindi iyan tunay na Biblia. Pero sa debate, ano yung sabi ng moderator?
Ikaw bang kung Igsoon Ramil?
Oh, bigla nang sumali dito ang di kasali. Sino ba ang eto? Walang iba si Jose Ventilacion.
Kung
Dili ko decide o yung specific people basta kay atong ipresentar unsay nalati diya sa Biblia. Dili matahuis.
O siya
Ang akong tahas dili dili huwis.
O gilimbungan niya.
Oh, sabi ng moderator, alam nila na sila ang nagpili sa moderator na ito. Sabi ng moderator, huwag tayong magdesisyon, hindi kayo huwes.
Sa moderator. O giyang gilimbungan kining audience.
So, yon talaga ang iginiit nila. At dinaya niya yung mga nanood.
Iya na problema na niya, dili namo na problema, no?
Problema na niya. Hindi na yan problema namin.
Ang amo ipalutaw dinhi sa audience nga gilimbungan niya kining audience mo nga sa among pagtindog among igatudlo ang iyang paglimbong.
Oh, sa kanyang pagtindig, kanila daw itinuturo yung sabi niya na deception, pandaraya.
Okay? So, sa akong side,
Oh, yan ang sabi ng moderators. Sa aking side,
Brad, no? Di ko kumingon nako sa akong side ng gilimbungan. So,
oh, hindi ko sasabihin na dinaya o nandaya.
Might be inyo nga terminology Pero as a moderator,
Sa inyo yan. As a moderator, oh, si Parba, okay.
I will not comment whether there is a limbong or not, but the verse of the scripture was read, so depende na nasa interpretation.
Ayun. And then, dahil para sa kanila isang pandaraya umano yan, yun talaga naman ang ginagawa nila. Bakit? Di ba, napansin nyo ba? Yung aklat lang na Katoliko, anong ginawa?
Paano binasa ni Parba? Ito, oh.
Pero ang mastermind, matod pa sa inyong libro, usbo na ko, they altogether fantastic to
Oh, so yun, minagic na yan. They all together fantastic to see. Tanong sa mga nakikinig. Yung pagbasa niyang they all together sa grammar, correct ba yon? Mali na. Bakit mali? Dahil minagic niya. Oh, mahilig silang gumawa ng ganyan. Pagkatapos, balik natin siya, ha? Yon ang gusto nilang ipalitaw. Dinaya sila. Pero, yon ang kanilang gawain. Balik natin pagbasa ni Parba, ha?
Usbo na ko, they altogether fantastic to say that the remote beginning. They altogether fantastic to say that the remote beginning.
Oh, so, the altogether fantastic to see. The altogether fantastic to see. Hindi yan ang nakasulat. Kahit ang The Revealers ng Iglesia ni Manalo, ito ang tunay na nakasulat.
Way, way back. It is not altogether fantastic to say that
So ano daw? It is not altogether fantastic to say.
It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings
So ito na naman ang ating challenge. Dahil sa pamamagitan nito, sila mismo ay nakita ninyo, binuking ng The Revealers. Ang challenge natin nila Sandoval sa kanilang programa. Pakita niyo ang aklat Katoliko na binasa ni Parba na may nakasulat, the altogether fantastic to see that the remote beginning. Pakita ninyo. Ha? Hindi yung quotation, kundi yung page. Dahil yung pinasok kami ng taga-INC, sabi niya, baka ibang aklat ang ginamit ni Parba. Naalala niyo yung pinasok kami ng taga-INC? Ito, oh. Kita mo ba yung debate namin ni Ramil Parba, bro? Dahil sa debate, di ba sinabing nandaya ako at tampered ang gamit ko. Nakita mo ba yon?
Ito lang.
Bro?
Dahil napanood mo yung debate yan, sabi ni Parba, nandaya daw ako. Napanood mo itong aklat na ginamit ni Parba. Eh, parinig ko sa inyo ha, ito oh.
Pero ang mastermind, matod sa inyong libro, gusto na ko, the altogether fantastic to say that the remote beginning, the altogether fantastic to say that the remote beginning.
Narinig mo ngayon na ginamit itong aklat na ito, How Did the Catholic Church? Anong sabi ni Parba?
The altogether fantastic to say that the remote beginning.
Narinig mo ang sinabi ni Parba, the altogether fantastic to say that the remote beginnings. Bakit sinabi ni Parba, the altogether fantastic to say na ang nakasulat, na ang nakasulat,
Yung ano po, yung hard copy po, yung makita niyo po.
Anong hard copy? Maliit lang yan, hard copy.
Dalawa ito, oh. Ito, hard copy.
Ayan oh.
Ito pa. Oh, dalawa to. Oh.
Ah.
So, ito pakita ko.
It is not altogether fantastic to say that the remote beginning of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against the heaven skies his banners of revolt.
Ang tanong dito, Brajendo, <laughs> bakit pagbasa ni Parba, nawala na ang not?
The page ko. Ayun na nga.
The altogether fantastic to say that
Bakit naputol yung not? Pakisagot, bro, bakit daw naputol yung not? Nawala yung not pagbasa?
Yung nasa video po yon.
O yung sa video, binasa niya.
Yung maliit po ba yon?
Oh, yung maliit.
Kasi parang nakita ko sa video, yung maliit yung pinakita ni Bro Talibong, parang malaki po yun eh.
Meron kang kopya, wala?
Wala po.
Ah, wala.
Brajendo, pareho-pareho lang, maliit at malaki.
Wala.
Okay, pakita natin ang maliit, ha? Ito maliit. Ito maliit ang gusto niya. Oh, malinaw na malinaw nakasulat, it is not altogether fantastic to say. Parang di napansin nila paano nandaya ang kanilang ministro. Rinig mo na ang pagbasa ni Parba.
Sa inyo,
Tanong, nang tinanggal ni Parba ang salitang not, pandaraya yon, hindi?
Ah.
di ko lang po alam kung ano yung gamit niyang aklat.
<laughs>
Baka iba-iba po yung mga
Oh.
Ah, so yan. Di nila matanggap na yung confraternity na hawak ko ay iba sa hawak ni Parba. Pero ngayon, ang aklat naman na ginagamit ni Parba, baka iba sa aklat na ginagamit ko. Double standard talaga itong <laughs> INC, di ba ba? Ah, pero kahit pa Kahit pa balutin ninyo ang simbahan ninyo sa pangalang Iglesia ni Cristo, di pa rin mabago ang katotohanan na kayo'y tatag lang ni Felix Manalo. At dahil kayo'y tatag lamang ni Felix Manalo, ang ginawa ninyo, ginamit ninyong mga aklat Katoliko para magiging squatter sa pangalang Iglesia ni Cristo. Sana ang mga kapatid natin na nagsubaybay, lalo na sa mga naghahanap ng katotohanan, mga kapatid, ay magabayan sa pamamagitan ng ating talakayan.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.